Ang editorial office ng The Sweet Life Magazine ay minsan pang nagkaroon ng di inaasahang panahon. Si Jackie Jimenez ang kausap ni Cindy. Gusto kong malaman ang pinagmulan ng baby photo ni Colton Salvador. Nobya niya ako. I need to know. Miss, pwedeng malaman kung bakit gusto mong alamin ang pinanggalingan ng litrato. Si Jackie Jimenez na nagpapakumbaba. Kung mahihimas niya ang nobyang ito ni Colton, posibleng di na sila darating sa korte. Ang sabi sa kanya ni Jazzlyn the other day, malabo pang lakad nito kay Colton. Darating nga ngayong umaga si Jazzlyn para ilahad sa kanya ang detalye. Gustong malaman ni Colton. Curious lang naman siya. Pero kung ayaw mo ay sabihin ko kay Colton. Inis na tumayo na si Cindy, handa nang umalis. Wait, ikaw naman masyadong mainit. Maaari ko namang sabihin sa'yo. Why not? Sumulat sa kapirasong papel si Jackie. Inibot yun sa nobya ni Colton. Doktora Lucia Almares, sino ito? Tanong ni Cindy. Iyan ang nagpaanak kay Colton. Lahat daw ng batang ang doktora ang nagpapaanak ay may kopya ng baby photo ng mga batang iyon. Naka-album. Binasa ni Cindy ang address ng doktora. Malapit lang pala. Pakisabi kay Mister Colton Salvador na huwag naman siyang magalit sa amin. Kung maaari ay makuha namin ito sa usapan. Huwag na sa korte. Sige, pararatingin ko kay Colton. Pero mabigat ang kaso niyo eh. Binago niyo yung nobyo ko. Nakakalain ng mga tao na maliit ang kanya. But I'm telling you, he's really big. Napaurong sa pagkabigla si Jackie Jimenez. Ngayon lang siya nakatagpo ng ganito kabulgar na babae. Namula ka, masyado ka namang nib. Bakit di ka pa ba nakakakita ng malaking male sex organ? May edad ka na ah. Iskandalong iskandalo na si Jackie Jimenez. Gusto na niyang sigawan ng bastos na babae. Hindi naman siya magkalakas loob. Paano kung lalo siyang idiin nito kay Colton Salvador? Natamimi na lang si Jackie. Hinihintay ang tuluyang pag-alis ng mahalay na babae mula sa kanyang editorial office. By the way, gusto ko nga rin palang makaharap ang writer mo. Yung Jazzlyn, narito siya, di ba? Wala pa siya. Hindi ko tiyak kung magre-report ngayon. Pakiramdam ni Jackie ay na-hostage siya ng kaharap na babae. Hindi niya ito kayang labanan. Gusto kong malaman ang address niya. Alam ni Cindy na nasindak niya ang babaeng editor. Patid ng bulgar na babae na kaya niyang dominahin ang kausap. No, kung maibibilin ka kay Jazzlyn, sabihin ko na lang. I said I need her address. Pinandilatan ni Cindy ang editor. Namutla si Jackie, lalong na-intimidate. Kuwan, pareho ng una kong binigay sa iyo. Mag-ina kasi sila ni Doctor Almares. Nanlaki ang mga mata ni Cindy na sorpresa sa nalaman. Akalain mo, mag-inang bruha pala ang nabastos sa aking boyfriend. Kinonsinti ng walang hiyang ina ang hitad na anak na kung makikita nila. Kinabahan si Jackie. Miss naman, huwag mo silang iskandaluhin. Mababait na tao yun at mga disente. Anong ibig mo sabihin? Hindi ako disente. Aba hindi. Kuwan katulad mo ay disente rin sila. Tayo, kaya hindi na dapat pang magtarayang. Huwag mo akong pangaralan. Bahala ako sa gusto kong gawin. Pakiramdam ni Jackie Jimenez ay aatakihin siya sa puso. Dapat talaga ay manahimik na lang siya para hindi na magalit ang babaeng ito. Dear God, paalisin mo na po siya, please. Usal niya sa sarili. Ewan kung dininig siya ng Diyos, umalis na ng tuluyan si Cindy sa office ng The Sweet Life Magazine. Saka lamang nakahinga ng maluwag si Jackie Jimenez.
Kaaalis-alis lang ni Cindy nang siya namang pagdating ni Jazzlyn sa opisina ng The Sweet Life Magazine. Walang kangiti-ngiti ang dalagang feature writer. Alam mo bang hinahunting ka ng girlfriend ni Colton Salvador? Muntik na kayong magpang-abot. Mataray ang babaeng yan. Bahagya pang nagulat si Jazzlyn. Nabigo akong makiusap kay Colton. I'm tendering my resignation right now, Ma'am Jackie. Nanlumo ang editor. Ibig mo bang sabihin tuloy ang demanda ni Colton laban sa ating magazine? Tumango si Ines. Ipinakiusap ko ako na lang ang idemanda. Huwag na pati ikaw, Ma'am Jackie. Pero matigas ang taong yun. Ayaw kumilala ng katwiran. Ipinipilit na na-offend natin siya. Jazzlyn, listen. Paalisin ng management namin na itiwalag ang mga taong sangkot sa kaso. Sa ngayon di pa naman opisyal na nagsasampa ng demanda si Colton Salvador. Kaya di pa kita ititiwalag. You may still stay. Malungkot na tumanggi si Jazzlyn. Salamat, Ma'am Jackie. Pero gusto ko na rin munang magpahinga. Malaking gulo tong idinulot ko sa magazine. The decent thing for me to do is resign immediately. Napabuntong hininga si Jackie. Well, sakali at di naman mag-profess ng kaso, o kaya ay nakarating sa korte pero naabsuelto ka, maaari ka pang bumalik dito, Jazzlyn. Malamlay na ngiti ang naging tugon ng dalaga. Tahimik niyang tinungo ang kanyang desk at iniligpit ang mga personal na gamit. Sa araw din ito ay ibabakante niya ang pwesto sa The Sweet Life Magazine. Ang hindi niya masabi kay Jackie Jimenez, may personal na sugat na idinulot si Colton Salvador sa kanyang pagkatao. Hindi niya maaaring sabihin sa kanyang editor bilang babae at walang appeal kay Colton. Yun pa nga ang malaking dahilan kaya bibitiw siya sa kanyang trabaho. Hindi pa rin niya matanggap sa sarili na binaliwala siya ng isang lalaki. Tumatakbo ang kanyang isip. So nagpumunta pa pala dito sa office ang girlfriend ni Colton. Hinahunting ako. Sana nga ay nagkita kami para maikumpara ko ang sarili ko sa kanya. Wala ba ako sakaling kainan ng girlfriend niya kaya din niya ako pinagkaabalang halikan bilang ganti sa sampal ko sa kanya? Tagabitbit lang ba ako ng tsinelas? Nilapitan siya ni Jackie. Jazzlyn, gusto ko lang malaman mo. Na-intimidate ako kanina sa girlfriend ni Colton. Alam mo namang ayaw ko ng iskandalo. Nangyari tuloy na na hindi ko naitanggi ng hingin ang address mo, pati na ang taong source ng baby photo. Kinabahan si Jazzlyn. Kami ng mami ko. Address namin. Mangiyak-ngiyak na tumango si Jackie. Natakot akong gagawa siya ng gulo kung tatanggi ako, Jazzlyn. Mataray at napakabastos ng bibig ng babaeng iyon. Hindi na halos naunawaan ni Jazzlyn ang huling sinabi ng editor. Ang nagdudumi sa isip niya ay nadamay pati ang kanyang mami. Ma'am Jackie, dapat naman ho ay pinotektahan niyo si Mami. Alam na niyo walang kinalaman dito si Mami. Ninakaw ko lang ang baby photo sa kanyang album. Ako lang dapat dikdikin ni Colton. Taranta nga ako kanina, Jazzlyn. Sinabi ko naman sa'yo, hindi ako sanay sa ayaw ko. Kaya nga sinabi ko agad sa'yo para masabihan mo ang mami mo.
Napaluha ang dalaga. May sakit sa puso si Mami. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kapag may nangyari sa kanya. Ano ba itong napasukan natin, Jazzlyn? Dahil lang sa baby photo ni Colton na yun, ay kung ano-ano ng gulong nangyari sa mangya at mangyayari. Muling nataranta si Jackie. Humalik sa pisngi ng editor si Jazzlyn. Goodbye, Ma'am Jackie. Sorry ho sa inidulot ko sa inyong kaguluhan. Basta ho sa korte ay gagawin ko ang lahat para mailabas kayo sa pananagutan sa nangyari. I promise ho. Pipilitin mo ring ilabas ang sarili mo. Kukuha tayo ng magaling na abogado. You deserve another chance, Jazzlyn. Saglit pa ay palayo na si Jazzlyn sa una at tanging trabahong napasukan niya mulang mag-graduate sa college. Minsan pang tumulo ang kanyang luha sa habag sa sarili. Muli na namang nabuhay ang puot niya kay Colton. Bakit nga pinalaki nito ang isang very trivial na bagay? At ngayon idadamay pati mami niya. Hinding-hindi niya ito mapapalampas. Minsan pa niyang sinugod si Colton Salvador sa Antipolo residence nito. Natsyempohan niyang bagong dating ang binata. Hula niya ay mula ito sa pinagtrabahuhan. Kagat na ang dilim. Bumaba siya sa kanyang kotse at tinakbo ang binatang papasok na sa bahay. Napakunot noo si Colton nung malingunan siya. Ikaw na naman. Magliwan agad nga tayo, singhal ni Jazzlyn. Mananampal ka na naman. I warning you, baka di na kita matansya. Kinunutan siya ng noo ni Colton. Nagpunta sa office namin ang girlfriend mo. Nagdata- nagtaray sa editor ko. Bakit sa editor mo lang? Dapat itinarayan pati ikaw. Hindi niya ako natagpuan. By now ay alam mo nang pati mother ko ay hinahanap niya para awayin. What? Nabigla talaga si Colton. Bakit makakasama ang ina ng babaeng ito sa gusot? Hindi mo pa alam. Hindi pa nagre-report sa'yo ang girlfriend mo. Naguluhan si Jazzlyn. None of your business. Now tell me bakit napasali sa aawayin ni Cindy ang mother mo. Hindi malaman ni Jazzlyn kung sasabihin kay Colton ang katotohanan. Pero malalaman din ito tiyak mula kay Cindy. Naisip ni Jazzlyn, napilitan siyang magtapat. Ang mami ko ang source ko sa baby photo mo. Paano nangyari yun? Ang mami ko ang nangangalap ng baby photo ng lahat ng batang napaanak niya. May mamisan O B G Y N. Sa kanyang album ko kinuha ang baby picture mo. Nagtagis sa galit ang mga ngipin ni Colton. Tama ang kutob ko. Anak ka ng doktora nagpaanak sa aking ina. I knew it. Spare my mother. Hindi siya kasali sa gulo. Under the rule of commandment and responsibility. Ang mother mo ang dapat nananagot sa mga bagay na nasa kanyang pangangalaga. Dapat lang na pati siya isama sa demanda. Bato ka ba? Hindi marunong umintindi. Matanda na ang mami ko. May sakit pa sa puso. Ako ang nagkasala sa'yo. Ako na lang ang gantihan mo. Natigilan si Colton. Nauwi sa malalim na pag-isip. Maya-maya ay binalingan muli si Jazzlyn. I'm a very, very first busy person. Kung wala ka nang sasabihin, ay nais ko nang tapusin ang usapang ito. Paano matatapos ay idedemanda mo kami ng mother ko? Huwag ka nang magdemanda para matapos na tayo. Napailing si Colton, halatang nairita. Malakas ang boses mo. Baka maiskandalo ang mga neighbors ko. Kung ipangangako mong hindi ka mananampal, inaanyayahan kita sa loob. Umuna na sa loob ng living room si Colton. Si Jazzlyn ay hindi na nagpahuli. Hindi pa tapos ang usapan nila ng lalaking ito.